Isa ang nasawi habang dalawa naman ang sugatan sa insidente ng pagsabog na nangyari sa MV Everwin Star sa Pier 18 North Harbor sa Tondo, Maynila. Batay sa inisyal na ulat ng radio base operator na nasabing pantalan dakong alas 10:50 kahapon ng umaga na makarinig ng pagsabog sa lugar. Agad naman responde ang mga otoridad at kinilala ang kapitan ng MV Everwin o Everwin Star na si Olimpio Aldovino. Isang apprentice na nasawi habang dalawa namang personnel ang sugatan matapos magtamo ng third degree burns na agad nang dinala sa Jose Reyes Hospital. Ayon kay Fire Officer to Ronnie Agustin, arson investigator ng Bureau of Fire Protection ng Manila Fire District, nag-ugat ang pagsabog mula sa fumes na posible umanong galing sa gasolina o kaya ay pintura. Gayunman, tinitingnan din ng mga otoridad kung nagmula rin ang apoy sa LPG o kaya ay sa hydraulic switch. Ang naturang barko ay kinukumpuni. Iniimbestigahan pa rin ng mga otoridad mula sa Port Police ng Philippine Ports Authority, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection ang naturang insidente. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas.